Hello everybody! It's Mister Jay! Ayan guys, may nagtatanong po sa akin guys kung paano po daw mag-apply bilang teacher dito sa U S. Um, you just prepare six documents guys. Una-una po ay mayroon kayong uh, valid Philippine passport. Pangalawa po, meron kayong application letter. Pangtatlo po, meron kayong resume. Pang-apat po, meron kayong three reference letters. Ano po yung uh, reference letters? Just like recommendation letter na pwede po si uh, co-teachers, si principal, si supervisor, at saka superintendent ang makapag-recommend sa inyo guys. At sa panglima po, meron kayong foreign credential evaluation or tinatawag na F C E. Ano po yung F C E? Just like our uh, transcript of records, T O R natin sa Phil- Philippines, kasi magkaiba, magkaiba po sila ng U S um, grade conversion. Kailangan po yan. Ayan, i-comment ko lang po yan sa uh, comment section kung saan kayo pupunta na para ma, uh, ma-convert yung um, uh, U S um, grades niyo sa Pilipinas. Ayan guys, to pang-anim po guys, napaka-importante, mayroon kayong N B I clearance. Yun po ang pinaka-importante. Ayan guys, yun lang po ang maitulong ko sa inyo guys. Yun po ang basic uh, requirements or documents po ng paano mag-apply dito sa U S bilang teacher. Ayan guys, happy teaching guys! Ayan, you mention your friends, your co-teachers na gusto silang mag-apply dito sa U S. Ayan, love you, love you. Bye-bye!